Tinatandaan ko lahat, lalo yung mga pagkakamali.
Wow naman!
Lalo yung ulit-ulit ka nasasaktan.
Wow!
Oo, hindi ko nakakalimutan yun.
Wow!
Yung nasaktan ka.
Yung nasaktan na ako, tapos pinagpalit ako sa iba.
Oo.
Aray, ang sakit. Minsan napapakanta na lang ako eh. Sabi ng kanta ko, bakit ba ikaw ang naiisip ko at di na mawala-wala pa? Kahit na nagloko at nagpakamot ka na sa iba. Oh, yun.
Paano masabi?
Naka-vlog kasi tayo, Kadyo eh. Kaya kailangan ko magdadaldal eh. Upload ko ito mamaya.
Kilala kong kaliskis mo, oy.
Oh, makikita ng anak ko.
Tatanggalin ko yung video mo. Ano ko ba?
Huwag mong, ay naku, nagagalit.
Tatanggalin ko nga yung video mo.
Oo.
Ikakat ko yun. Ano ko ba?
Nakakat ba yan?
Oo, hindi. Huwag kang mag-alala. Hindi ako sobrang masamang tao.
<laughs>
Mabait naman ako. Ayo, mabait ako.
Sabi naman ako, ba, magpa-video ko man, yung di, ano masyado.
Hindi naman kita yun dun.
Oh, at saka ano.
Eh, ano yun, Kuya Jo, nabiblurred. Kung gusto mong pakita yung mukha mo, kaya natin i-blurred yun. Mukha mo lang labas.